Mayroong limang mahalagang risk factor para sa kanser sa tiyan. Una, dieta at pamumuhay. Ang pagkain ng mga pagkain mataas sa asin, mga processed foods, mga maalat na pagkain, mga pagkain masyadong maanghang at mga pickled na pagkain ay napakahalagang risk factor para sa kanser sa tiyan. Bukod pa dyan, kung ikaw ay naninigarilyo o umiinom ng alak, nakakadagdag din ito sa posibilidad ng pagkakaroon ng kanser sa tiyan. Pangalawa, Helicobacter pylori. Ang Helicobacter pylori ay isang mahalagang bakterya na maaaring manatili sa tiyan. Kapag nanatili ang bakterya na ito sa iyong tiyan ng matagal na panahon, maaari itong magdulot ng matagalang iritasyon o tinatawag nating pamamaga, at maaaring magbago ang mga selula sa iyong tiyan at maging cancerous. Kaya't ito ay isang mahalagang risk factor sa pagdevelop ng cancer sa tiyan. Pangatlo, pagkakaroon ng family history ng cancer sa tiyan o anumang ibang uri ng cancer sa inyong pamilya. Maaaring magpataas ito ng posibilidad na magkaroon ka ng cancer sa tiyan. At kung mayroon kang kamag-anak na may cancer sa tiyan, maaari kang magpa-evaluate. Numero apat, talamak na gastroesophageal reflux disease. Ang reflux ay kapag umaakyat ang asido sa esophagus na maaaring makasira sa mga selula at lining sa loob ng tiyan at esophagus, at maaaring magdulot ito ng malignancy. At ang numero lima ay labis na katabaan. Ang sobrang timbang ng katawan ay maaari ring magpataas ng posibilidad ng chronic gastroesophageal reflux at cancer sa tiyan.